Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga, December 21, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, kahit saang aspeto, ika'y maaasahan at mahusay ka dito. Brown at 1. Ox naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Huwag magdalawang isip na i-grab ang opportunity kumakatok sa'yo. Hanggang malakas at kaya magtrabaho, grab lang ng grab para sa pamilya. Aqua at 9. Tiger naman tayo para sa love life, maganda ang samahan nyo. Huwag mong hayaan na masaktan ang damdamin at masira ang tiwala sa'yo. Maroon at 20. Rabbit naman tayo, mag-ingat pagdating sa pag-ibig. Posibleng ikaw ay maloko muli. Gray at 2. Dragon naman tayo, mataas ang pangarap, ngunit gusto mo itong abutin kahit anong mangyari. Pink at 17. Snake naman tayo, iwasan ang stress. Ito ay nagiging dahilan ng sakit mo. Peach at 3. Ito naman sa Year of the Horsey. Iwasan ang pagiging magastos sa mga bagay na hindi kailangan. Green at 5. Goat tayo ha, conflict day to day, iwasan ang bad influence na kaibigan. Unhealthy star ay nasa chart, huwag mong abusuhin ang katawan. Yellow at 4. Monkey naman tayo, magtatagumpay ka sa blessing ng hahamakin. May kinalaman sa pagkain ang swerte. Purple at 18. Rooster naman tayo, kailangan pumili ka sa taong pinagkakatiwalaan mo. White at 11. Doggy, nasa iyo ang pagiging magandang example sa iba at siguraduhin ikaw ay magtatagumpay sa sikap at tiyaga. Blue at 14. Piggy naman tayo, ikaw ay may kalayaang gawin lahat ng gusto mo sa buhay. Huwag hayaang masira ang pangarap dahil sa taong hindi mo kakilala. Red at 10. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.